Boards! Oh! Kaya ay. Long time no see, Boards, ah.
Mao, padi. Tunisting man pag ano, pag abroad.
Ano, diin ka nag-abroad?
Laguna. Laguna.
<laughs> Naku pa sa, nag-abroad sa Laguna man na ngayan.
Nano, matayanon na ngayan, ano? Kaya na ang tropa. Ngayan, lamang plano maghali din sa Bugsaan o mag-abroad lamang?
Abroad? Naku, huwag na tayong mangarap ng langit. Lupa nga, wala eh.
Salbahe ka talaga.
Sain pa ngayan, boss? Baa na. Minatay na sa Haguikhic.
O, mao. Ano pa man kuno?
San ano, san nakaagi lang. Mala kay kaluluoy kay wala nag-asikaso.
Bugi suon. Ya, pila naman kay diri man ning sulo-sulo naman ako sa buhay.
Mao! Solo na lang yun sa buhay. Pero may kamangod pa yun sa Cebu.
Solo, pero may kamangod pa sa Cebu. Buwisit.
Oo!
<laughs> Para sa ba? Kaya, sino man ang ano, nag-asikaso sa bangkay?
Kami lang, aram baga, nang solicit sa barangay.
Stagi.
Kaya baga sa ano, pang-jersey sa paliga.
<laughs> Paya.
Mao nga!
Ayun ano, pira man ang inabot sa ano, kahoy na ginamit niyo sa kahon?
Aw! Lamang ko pagsabi sa ako, nakambag man ako ta ako maski diyo. Aw, ano, wala man kahon na ginamit.
Ano?
Wala kahon? Pila naman niyo? Ano? Pinutos namo sa foil.
Foil?
Ang linubong.
Marasa pa. Huh!
Ano yun? Bangos?